Magandang hapon mga kamugaway. So, nandito muli ako sa bundok. Dito mga kamugaway, ako'y nalungkot sapagkat kaninang umaga mga kamugaway ay malakas palang hangin dito. Nangabuwal ang aking mga pananim ng saging mga kamugaway. Ayan mga kamugaway, oh. Nabuwal. Ito nabali. Ang daming nangabuwal doon mga kamugaway, oh. Dapat talaga tanim pala dito mga kamugaway, mga pinya lang. Dahil mababa, hindi mabuwal. Pero mga saging na ano, sigurado buwal mga kamugaway, oh. Lakas ng hangin dito kaninang umaga. Yung aking espesyal na saging mga kamugaway ay bagong pamunga lang ay nabuwal na kagad mga kamugaway. Ito, oh. Nabuwal ang puno mga kamugaway. So ang daming mga nabuwal doon. <clears throat> So itong saging na ito mga kamugaway ay maiksi lang to. So dapat pala ito lang ang tinatanim dito mga kamugaway dahil hindi siya masyadong mataas, hindi siya madaling mabuwal pag hinangin na. Yan mga kamugaway, oh. Yung murado na saging ko, espesyal pa naman to, nabuwal. Sayang mga kamugaway, hindi na ito lulusog. Ang dami na nga buwal doon mga kamugaway. Sa sobrang lakas ng hangin. Kaninang umaga lang ito mga kamugaway dahil may bagyong paparating ngayon. Nandun sa Samar pa yung bagyo. So ang sabi ng PAGASA ay mahagip daw itong Laguna, Batangas, Cavite. So dali-dali ako umakyat dito sa bundok ng Laguna mga kamugaway para tingnan nyo aking pananim. Ito nga, nabuwal ang mga puno ng saging. Kaya't panibagong tanim na ng mga kamugaway. Sa dami ng nabuwal ng mga saging mga kamugaway. So mayroon naman akong natiba na dalawang puno ng saging mga kamugaway kasi magulang na bunga doon banda. Ito mga kamugaway, oh, buwal talaga. Yun, oh. Dami ng buwal. So yun. So thank you for watching. Bye bye.